10 pinaka nakakatakot na lugar sa Pilipinas. Anong misteryo ang bumabalot sa mga ito? Mga kaluluwang ligaw na naghahanap ng hustisya, mga gusaling piping saksi na wala namang masabi, mga bagay na hindi lubusang maipaliwanag, mga boses na hindi malaman kung kanino at kung saan nanggagaling. Tunghayan ang 10 pinaka nakakatakot na lugar sa Pilipinas. Huwag kukurap at baka ikaw ay masindak. Number 10, ang Laperal White House sa Baguio. Ang Laperal White House ay pagmamay-ari ito ng angkan ng Laperal ni na Don Roberto at Doña Victorina. At ang bahay na ito ay saksi sa mga brutalidad, mga pagpaslang noong World War II. Sinasabing dito rin daw sa bahay na ito pinapahirapan at pinagsasamantalahan ng mga kababaihan sa lugar. At walang awang pinagpapatay ng mga sundalong Hapon ang mga Pilipinong hinihinalaang nakikipagtulungan sa mga Amerikano. Ayon pa nga sa matagal nang nangangalaga ng bahay na ito ay maging sila ay nakakita ng mga aparisyon ng isang babae at isang maliit na batang babae na madalas raw nilang nakikita sa paligid ng bahay. At kung minsan naman ay may mga naririnig silang mga kakaibang tunog na nagmula sa bahay na ito. Number 9, ang Diplomat Hotel sa Baguio. Ang isa sa pangtanyag na panglokasyon na palaging nasa listahan ng mga nakakatakot na lugar sa bansa ay ang Diplomat Hotel sa Baguio. Alam nyo ba na saksi ang bawat sulok ng hotel na ito sa mga pagpapahirap noong panahon ng World War II na kung saan maraming mga kababaihan ang napagsasamantalahan sa loob ng gusaling ito, mga walang habas na patayan at mga kahilahilakbot na mga kilos ng mga brutalidad, pati na ang mga pag-torture sa ilan nating mga kababayan.
At dito rin daw sa lugar na ito ay naganap ang mga pagpugot sa mga ulo ng mga pari at mga madre. Sa katunayan ay maraming tao nga ang nagtatrabaho dito na maging sila ay nakakakita ng mga aparisyon ng mga taong pugot ang ulo. Kung minsan naman ang mga residente sa kalapit na gusaling ito ay nakakarinig din sila ng mga hiyaw at mga sigaw ng mga batang sinasabing minasakal daw sa fountain na ito na para bang humihingi ng tulong dahil sa mala-impyerno nilang sinapit sa kamay ng mga Hapon. Number 8. Malacañang Palace. Sino ang mag-aakala na ang isa sa pinakasikat na gusali sa buong Pilipinas ay hindi rin nakaligtas sa mga kababalaghan? Kahit na ang ating mahal na Pangulo na si Rodrigo Roa Duterte ay ayaw tumira sa Malacañang.
Kasi baski tanungin mo yan si Imee Marcos, nag-usap kami, he was here the other night, or was it last night? Talagang may mumo niyan, sabi ko, ilan nakita mo?
Pero ano nga ba ang misteryo na bumabalot sa gusaling ito? Kamakailan lang nang ipinost mismo sa official website ng Malacañang noong 2011 ang isang litrato ng isang lalaking nakatayo at nakabarong na walang ulo. Anong masasabi nyo sa inyong nakikita? Ito nga ba ay fake news o totoo? At sinasabi rin ng ilan na maging sila ay nakakakita ng kapre sa isang puno ng balete na nasa tapat ng palasyo. At ilan lamang yan sa mga nagpaparamdam na mga multo sa loob ng palasyo. Number 7. Hospital Ruins sa Corregidor Island. Isa ang Corregidor Island sa pinakamahalagang bahagi ng ating kasaysayan. Pero isa rin ito sa pinagmumultuhan at pinaka nakakatakot na lugar sa Pilipinas. Ang dating lokasyon na kung saan nakalagay ang mga sugatan at mga namamatay ng sundalo na lumalaban sa pagpapalaya ng ating bansa mula sa mga sundalong Hapon. Kung kaya't hindi maikakaila na hindi pa rin matahimik ang mga kaluluwang ito sa lugar ng Corregidor. Maraming mga taga rito ang aminado na maging sila ay nakakarinig ng mga pagsigaw, hiyawan, mga yapak ng mga sundalong ginagamot sa ospital hanggang sa ngayon na para bang maririnig mo na nag-ooperate pa rin ang lumang ospital na ito. Maraming mga karanasan ang naiulat tungkol dito katulad na lamang ng mga aparisyon ng mga kaluluwang ligaw na nasa paligid ng gusaling ito.
Number 6. Intramuros, Maynila. Panahon pa ng mga Kastila nung itinayo ang Intramuros sa Maynila at tanging mga mayayaman at mga makapangyarihan lamang na mga tao ang unang tumira sa lumang syudad na ito. Ngunit nung sumiklab ang World War II, halos libu-libong Pilipino at mga sundalo ang namatay sa loob nito. Ayon pa nga sa mga tagapangalaga ng lugar na ito ay maging sila ay nakakita ng mga white lady sa lugar at may mga naririnig na mga sigaw at mga hiyawan na hindi malaman kung kanino at kung saan nagmumula. May mga tao rin na naninirahan malapit sa lugar at may mga nakakatakot na kwento tungkol sa aswang, mga sundalo at mga inosenteng kaluluwa na tila ba naghahanap ng hustisya. Para sa pagpapahirap na kanilang tiniis ng ilang taon ng kolonisasyon ng bansa. Number 5. Balay Negrense. Ang bahay na ito ay itinayo noon pang 1890s. Sa likod ng pagpapatayo nito ay si Don Victor Fernandez Gaston noong 1901. Ito ay sinasaalang-alang bilang isa sa pinakamalaking bahay sa lugar at bilang isang lugar na puno ng memorabilia at mga antigong kasangkapan mula sa maraming henerasyon na. At pagkapasok mo pa lamang sa bahay ay tila ba may mga nararamdaman ka na para bang mabigat, at ang ilan pa raw sa mga tao na taga rito ay may mga nakikita sila na mga taong iba ang pananamit kumpara sa atin na para bang panahon pa ng mga Espanyol ang sinusuot nilang damit. Number 4. Quonset Huts sa Subic. Ang nasabing Quonset Huts ay itinayo ito noong unang taon ng pagbuo ng Subic bilang isang base para sa US Navy. Ang mga estrukturang ito ay kaya ang mga malalakas na bagyo at pati na ang pagsabog ng mga bulkan, kagaya na lamang ng Mount Pinatubo. Ngunit sa paglipas ng ilang panahon, pinamahayan na ito ng mga kaluluwang ligaw at ilan pang mga elemento sa nasabing lugar. Ngunit hindi mo maiaalis kailanman ang mga nakakatakot na pakiramdam kapag ikaw ay napunta sa nasabing lugar.
Number 3, Balete Drive sa Quezon City. Isa sa mga nakakatakot na kwento na nakakabit sa Balete Drive na may isang white lady raw na paggalagala sa nasabing lugar. Ang kasaysayan ng nasabing aparisyon ay hindi malinaw. Ang ilang mga lokal ay nagsasabi na siya ay nag-aaral mula sa Unibersidad ng Pilipinas. Ito ay biktima ng panggagahasa at mga kasumpa-sumpa na kalagayan ng pag-chop-chop. Ito ay tinatawag nilang Chop-Chop Lady noong huling bahagi ng 1960s. Siyempre, maaari mong malayang magmaneho sa paligid ng nasabing lugar. Ngunit mag-ingat ka rin dahil sinasabi ng ilang mga lokal na may mga white lady nga talaga sa nasabing lugar. Number 2, Herrera House sa Tiaong. Ang Herrera House sa Tiaong ay itinayo ito noon pang 1920s. Maraming mga residente ang malapit sa lugar ay nakakakita at minsan ay nakakadama ng mga kakaiba sa loob at labas ng mansyong ito. Imahe ng matandang mag-asawa ang palagi nilang nakikita sa bakuran ng mansyong ito na sadyang nakakapagtaka dahil ilang taon na ang walang nakatira sa nasabing mansyon at marami din silang naririnig na mga kakaibang tunog sa loob ng bahay na ito sa pagsapit ng hating gabi. Ang panghuli sa pinaka nakakatakot na lugar ay ang Lazy Siquijor. Ang buong isla ng Siquijor ay isinasaalang-alang bilang isa sa pinakamisteryosong lugar sa Pilipinas. Ito ay tanyag sa alamat ng Pilipinas bilang isang lugar ng mahika, pangkukulam at mga ritual at mga pagpapagaling sa mga taong may sakit. Tila isang pangkaraniwan na lamang ito para sa mga taga-isla. Ang isa sa pinaka nakakatakot ay ang puno ng balete na sinasabi ng ilan na ito ay may edad na na 400 years old. At sinasabi pa ng taong bayan na ang nasabing puno ay maaaring tahanan raw ito ng iba't ibang makamundong likas tulad ng mga kapre, duwende at mga engkanto sa nasabing lugar.
Sa halos 7,640 islands ang nakapaloob sa Pilipinas, ay sadyang mas marami pa tayong hindi alam patungkol sa mga ito na siguradong mas nakakatakot pa sa ating mga nabanggit. At yan ang 10 pinaka nakakatakot na lugar sa Pilipinas. Ikaw, may mga alam ka pa ba na mas nakakatakot na lugar kaysa sa ating nabanggit? Mag-comment lamang sa ating video at sabay-sabay nating tutuklasin ang mga ito. Hanggang sa muli mga ka-KJs, huwag kalimutang mag-like at mag-subscribe sa ating munting channel.